Okay, mga kaibigan, isa pong mapagpalang araw po ng Martes sa inyong lahat. Mga kaibigan, pag-uusapan pa rin po natin ito pong si Boy PILUKA, mga kaibigan, na napaka-cute, ang hilig-hilig mangurot, ang hilig-hilig mamuna sa iba, mga kaibigan, kahit mga magagaan na bagay, titirahin niya. Parang wala kang kapintasan, Boy PILUKA, ang perfect mo! Oo, mabuti kung hindi ka groomer.
Oh no!
Di ba? Ang hilig po niyang uh, maghanap ng butas sa iba, pero mga kaibigan, hindi niya po makita yung napakalaking nanuyong muta sa kanyang mga mata. Mabuti man lang sana, Boy Pilox, kung uh, ang taong bayan ay uh, hindi alam yung uh, ginawa mo. Di ba? Oh, ayan oh, kinakabahan na yan. Oh, balagbagin kita dyan eh. Ikaw nga eh yung, mm, di ba? Naku. Mm. Di ba oh? Eh kung tayo lamang ho eh masama ang ugali, kagaya niya. Eh binanggit na natin yan eh. Di ba ho? Kaya nga lang, <laughs> hindi ho tayo ganun. Hindi ho tayo ganun. Eh kala mo kung sino makapagsalita eh. Magpupuna ng, magpupuna ng kahit na sino, kaliwat kanan eh. Eh sa bagay, programa niya yan. May programa eh. Kaya siguro kailangan niya ng may mapag-uusapan, may mai-content. Gets naman namin yon. Kaya lang, para ang sagwa lang kasi pakinggan. Masagwa pakinggan kapag ka naririnig namin, halimbawa, aksidente na, pakinggan kita. Okay? Tapos, uh, may dinidiscuss ka about, siguro, di ba? Uh, imperfection, o kaya naman eh, mga, mga gawi na sa tingin mo, questionable, di ba? Specifically, itong mga, ayan, dyan sa Senado, mga kaibigan, di ba? Kahit na mga maliliit lang na gawin o sinabi, um, tama o mali, pupunahin mo. Di ba? Eh saan nalulugar yung mga ano, yung mga lingkod bayan? Saan nalulugar yung mga politiko? Alam nyo ho, Mister Piluka, dapat ho natin gawin, eh suportahan po natin ang mga nahalal po dyan po sa atin pong uh, gobyerno. Whether it is Senate, mga kaibigan, Congress, o kung ano pa man. Hindi yung puro ka na lang puna. 'Di ba? Kung uh, pupuna ka man, uh, siguro sa ibang tao mo na lang ipadaan kasi kung ikaw eh talagang uh, masagwa eh. Kasi alam naman po ng lahat kung ano po yung uh, 'di ba, nagawa mo. Okay siguro yung isa mong ginagawa na objectively nagdi-deliver ka lang ng facts. Pero kung magiging opinionated ka at uh, magsasabi ka ng mga saloobin mo, uh, pero deep inside alam naman ng lahat na ikaw mismo napaka-tindi din nung ginawa mo, pero ano yon, baon sa limot na lang oh, sa mata ng taong bayan. You really think na kakalimutan yon ng sambayanang Pilipino? I don't think so.
Kaya kung ako sa'yo, Boy Piluks, iba na lang. Iba na lang, di ba? Iba na lang. Wag, wag na siguro ikaw. Stick on what you do best. Di ba? Delivering uh, factual uh, current events. Pero hindi na yung uh, pupunta ka pa sa editorial. So yun lang mga idol. Kayo po, ano pong masasabi nyo kung kayo po ay may mga kasama, no? Uh, sa isang grupo, let's say, mga kaibigan. Tapos itong kasama ninyo, mahilig kayong punahin kahit sino sa inyo. Pero siya naman, meron din isang uh, napakatinding uh, kasalanang nagawa, pero hindi naman niya ito binabanggit, mga kaibigan. Pero pag sa iba, sa ibang tao, puna siya ng puna. Anong tawag nyo sa mga taong ganyan? Okay? Ako po si SilverVoice T V. Magandang araw po sa inyong lahat. Oh yeah!